eight eighteen. Oh, oh.
Tatay, ingat kayo dyan. May dalawa matapang ito.
Oh.
Dalawa matapang yan, dalawa.
Oh, matapang ano.
Subilyaw talaga. Gano'n ka tatay, sakit dito, lalapat ko. Wag lang sa inyong hamaw. Basta tumubo kami at tayo, bibigay kamay. At tumubla ka, bibigay kamay.
Magkano last price out?
Kaya kayong bawas sa forty-five, kaya nyo yan, Ray, bawasan sa forty-five.
Huwag lang naman.
Kung alin ang mapili nyo at ipagkakasunduan, eh, pumili kayo. Basta't kay telepono now. Bawasan nyo ng konti ako na baka sabihin nyo naman. Kung sa loob ng rancho, ay di walang bawasan now.
Wala, wala naman sa
Ay dito naman nasa parda na, hindi may bawasan.
Pinatala, pinalalaki nila, pinatataba, pinalulubo ang katawan, tapos binibenta uli. Hanggang sa magkakalaga ng isang daan libo bawat isa. Shout out po! Saan po ang dala ng baka niyo?
San Pablo ho.
San Pablo. Ano sa alagaan niyo?
Alaga no.
Mga alagain. Ilan po nabili niyo?
Anim.
Anim.
Kalatagan pa ho yan. Bawas pa kayo. Oo, oh, ba't ba tayo bibili?
So, napakarami pa rin magagandang baka. Ito, nabili na. Ayo, lalaki. Sir, good morning. Magkano ba pagkabili niyo ng baka?
Isang sixty-five po, at saka isang sixty-two.
sixty-five thousand itong malaki. Tsaka sixty-two thousand na medyo maliit-liit. Ayan. Ayan. Salamat, sir. Oh, ito kay sir, ang dami, oh. Yung mga babae. Ayan, dami nabili. Oh! Eh. Napakarami pala magkakasama re. Mga puro mga babae, mga inahin. Ayan. Ayan.
Are-rescape.
Happy, oh. Dami. Daming nabili. Kay sir, nakabili? Magkano po pagkabili nyo yan?
Oh, eh, maraming presyo yan eh.
Ah.
Ito. Eh,
Magkano po ang total niyan?
di pa namin na total. Pero, puro taga Batangas kami.
Ah, puro Batangas dami, oh.
Boss, ilan nga natin nabili?
<laughs> Grabe.
Ito. Ah, ito lang yan.
Pitong nabili nila, puro babae.
Kaya halos namamartida. Ano lang yan? Partidang kulang-kulang na singkwenta.
Iba-iba presyo. Yes, sir. Ah, sir, nakabili na kayo? Nakabili na?
Oo, yun din.
Asan pa? Yung kanina dyan? Ah, yung dalawa. Magkano po yon?
Siyento
Dalawa. Ito na natin na presyo. Ito ay one hundred ten thousand. Dalawa. Are. one hundred ten thousand nabili na. Sila sir ang nakabili kanina. Ah, sa Santo Tomas ang dala ng dalawang baka.
Ito, bakang subil din. Ayan. Tingnan nyo. Yun. Bakang subil din yan. May mga gandang tortehan dito. Oh. May mga tatak. So, ito, tinatrato. Bakang subel, maganda, payat nga lang.
Pero kaya ba? Ba, kaya mo kaya, maparay.
Ito, tinatrato nila itong malipayat na bakang subel. Oh? Nanunugod. <laughs>
Hindi, hindi, hindi. Wait siya. Ay! Di, paano ka rin? Hindi manunuwag? Hag ko sa post.
Yan, isang yan! Isang yan, oh! Buwas nyo konti sa limang po!
Ha? Subil yan. Tayo mga
Eh, may tatak siya subel. Eh.
Sulob yan talaga. Anong loob? Sampu yan, tingnan naman. Kaya maparay. Kaya mga tiniti kaya, kaya kaya. Dito tayo, para dito.
Hiramin na ninyo sa akin, sige!
Ha?
Hiramin na ninyo sa akin ang kulang.
Samahan!
Chine-check pa kung may bayag. Ayan. Ayan, kapon. Kapon daw, kapon. Ayan.
Partida!
Ano sir, kapon? Kapon?
Are po, may are. Are, are. Are, gwapo mo, are, may are.
Magkano sir yung bakang subel mo?
Wala, wala sa lapi.
Ah, walang fifty thousand. Maganda ang hubog ng katawan niya. Ayan. Kaya lang payat siya.
Pumili kita kung gusto mo.
Yun, napakaraming bakang subel. Yung subel lahat ng yung mga nakatali doon. May mga tatak na letter Z. Ayan. Ang hinipo kanina nila itong subel na ito, parang kapon. Ayan, kung gusto mo naman na patabain, patabain na talaga, wala kang purpose na iba, kundi patabain, hindi mo pwede gawin itong ganador, yung ganitong klaseng baka. Kasi ito ay kapon na. Ayan. So, ate guys, dagsa yung mga zubil. Tingnan mo, may letter Z na tatak, tsaka may mga number siya. Ayan. May body number, tsaka meron din siya sa taas, oh. May ninety-eight. Dito ay ninety-two thirty-nine. Ayan. Tapos may letter C siya nakatatak doon sa kanyang braso. Ayan. Lahat yan ay may number sa hita. Ayan. Lahat sila may number. Tapos lahat sila ay mayroong letter C na tatak.
Subay. Ayan, na subay. Talagang puro.
<laughs>
Oh, bile, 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 bile!
Magaling manipa ito ng twenty-eight eighteen. Oh, oh.
Ate, ingat kayo dyan. May dalawa matapang dyan.
Oh.
Dalawa matapang yan, dalawa.
Oh, matapang ano. Grabe, mataas manipa.
Bagong tali lang ho yan. Galing sa Calatagan mismo.
Sa rancho kasi ito nanggaling ano.
Oo. Rancho yan.
Kapag ganyan talaga mailap ano.
Hindi yun, hindi may lapis eh, takot sila sa tao. Bait naman sa loob niya na eh. Tapos naman lahat yan eh. Eh talagang bumili lang kami sa, pinawa namin sa loob yan.
Malalaman mo talaga kapag may number siya ano.
Oo.
May number dyan.
May pangalan.
May tatak talaga.
Wala pa. Baka sali pa. Eh tatay, wala di sa lapay.
Puro Calatagan ho yan. Mismo sa rancho galing yan, ang mismo sa Subil.
Talaga, subil yan talaga.
Mismo Subil yan, tunay na Subil.
Talaga rin talaga rin yan. May tayo kami, rin talaga rin rin yan, rin lang.
Hindi nga aabot ang pera.
Magkano ka tatay, sagad dito, lalapat ko. Wag lang sa inyong hamaw. Basta tumubo kami, at tayo, bibigay kamay. At tumubla ka, bibigay kamay. Wow, ano butas lang ako.
Are kay babawasan, magkano rin?
Halika. Aray! Wala sa lapay.
Bawasan nyo? Sa?
Sa sa kwenta.
Bawasan mo sa sampung libo. Pawarita ba dito mga rin?
Huwag lang daw kuya, aray lalapit ko sa inyo, bawasan nyo tatlong libo.
Yo, isa pinasar na.
Eh, hindi nga ho aabot.
Magkano sa kanyo tatay?
Magkano po sa ninyo magbabay naman ano?
Biglang nyo na rin ako.
Tunay na Calatagan, kuya.
Tata ka madali, subilaw.
Bigay.
Alam niyo ba, ang bibili niyo subilaw, hindi mga...
Tunay yung Calatagan niya. Ano, may mga tattoo sa...
Tunay na, tunay na Subil talaga yan.
Subil mo talaga ako.
Problema lang kapag are mga tiyon parang ingkit, are mga taga San
Alam ni paring Alan yan, ang tunay na subil.
Tinatanong ko nga yung pera, eh, yung pera tinatanong eh.
Miguel.
Magkano last price out?
Kaya kayo bawas sa forty-five, kaya niyo kuya, Ray, bawasan sa forty-five.
Huwag lang naman daw na ito magbabay naman, ano?
Sa daming tinawaran, hindi kaya ng mga aray.
Ay, hindi nga ho abot ng pera eh.
At sa daming tinawaran ng mga aray, puro lang ano.
Ha?
Sa dami na natarado, ay nahanap na.
Sa daming natawaran ng mga aray doon.
Magkano paring Alan sagad?
Ikaw na kuya, tayo mahirap hindi ako
O magkano?
Sagad nyo na tatay.
magbabayad niyan.
Magkano
Kayo na.
Hindi ba ano lang kamay?
sagad daw?
Ang dami na ang baka namin.
Pag-usapan nyo ninyo.
Kaya lapit tayo. Yung dalawa. Isa diba?
Subil ho yan.
Wala.
Alam ni paring Alan na, yung mga nalaking baka, subay.
Kaya aray mga rin mga ano, asawa ko, isang barangay kami, ako may taga San Pablo.
Ilan ka kinukuha? Ilan ka kinukuha mo karay? Ilan?
Isang barangay kami na may
Subay talaga yan.
Ilan kinukuha? Ilan?
isa naman.
Isa ka lang.
Pag-usapan niyo.
Kaya pag-usapan niyo, pag-usapan. Okay.
Eh sabi ko yan, hindi man magkakalit yung mga yan.
Magkano kuya? Magbigla na tayo, magkano?
Tunay na subil talaga kuya yan. Kahit tingnan yung mga dokumento na yan. Parang tayo daw, sakit na. Kukunin ko.
Pareho sa ngaray?
Wala eh, talaga ang pera.
Hindi, gawin niyo forty-five ba?
Eh, wala eh. Hindi, gusto nga baka.
Lahat ng tinawaran na, puro forty lang pare. Hindi ka maniwala.
Ay, dumagdag dumagdag, dumagdag nga lang ako dalawang libo.
Lahat ng tinawaran na, puro forty. Dito lang nagdagdag din daw ng libot, magandang klase. Eh, malaki naman na rin.
Saka ako,
Hindi, dagdagan nyo na lang isang libo, pwede naman.
Yun!
Isang libo lang. Para lang, isang libo lang, isang libo. Uwaw, uwaw.
Ay, wala akong ito. Hindi ba ako magdadagdag? Ako ako mag-aalaga.
Para ala.
Ako nga mag-aalaga na yan.
Wala. Uwaw. Ay, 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 para, talaga ako naman. Ari, tulungan nyo din, wow, wow.
Ay, hindi. Eh, sila man, tinuro ko na sa baka sa atin.
Pwede mano, para alam.
Ay, pero hindi ako para mag...
Uwaw. Buhay naman ulang ka na yaw. Buhay naman, ano, ito kumitaw.
Bitaw!
forty-two.
Aray, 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 aray. Para alam, tama na.
forty-three!
forty-two thousand.
Ayun, pumilip kayo yung forty-two eh.
Tibay mo talaga yung
Tingnan natin yung forty-two thousand na bakang subel.
Pero medyo may lakas kasi yan.
Ubus!
Pero hindi man mamasbate ho yan. Calatagan talaga yan.
Di yan! Yung nabigay!
Talaga nga mabili ninyo?
Yung! Yung zero, zero nine!
Yung zero nine, zero nine, zero nine, alam mo para lang.
Daw!
Yan yan. Ah, Ariyan, yung malapit na kuya. Patong sa forty-five.
Wow, sige, sige, sige.
Nare-repeat baka mami pag mayroon.
So, binigay ng forty-two thousand.
Subilaw yan, oh. Hindi mga kunuya, mas matay. Kung kilala niyo pa si Ayala Subilaw sa Calatagan.
Malakay nito sa bata.
Tunay yan, Ayala Subilaw. Oo, oo, oo. O sige, patadalawa ko.
Malapat tayo nga.
Oo.
Oh, mabait siya. Mabait. Kaiba, kakaiba tayo nga nito doon sa iba. forty-two thousand. Ayan, nabili na ito. Ayan. Magaganda, oh. Magaganda, oh. Oh, kaya lang.
Puro Ayala Subilaw. Oo, pare-pare sa presyo, kahit alam mo daw.
Nagkakaguluhan itong bakang subel. Oh.
Kung mga pili niyo, Ayala Subilaw. Batak mo rin. Kaya mo gawin. Ipay, pagtanggalin mo yan. Patakan mo muna yun. Eh, batak yan, batak, batak yan. Oo, Ayala Subilaw tayo. Rancho niya sa buong Pilipinas sa Calatagan na.
Ano, pangalan mo, pangalan mo.
Yun ang sikat na rancho.
Ate, kay kay
Gano'n sila kasi pag ni...
Kung makakadalawa kayo, mga kaminos, one oh five.
Babawasan pa yan.
Ano pa isa yan? Yun, yun, isa.
Sa mga rimis, sa mga rimis kay isang. Yan. Bawasan pa yan, may bawasan pa.
one oh five oh, dalawa. Ano? Tingin mo mga panatunin tao.
one oh five dalawa. Malalaki na.
Kung alin ang mapili nyo at ipagkakasunduan, pumili kayo. Basta't kay telepono now. Eh, buwasan nyo ng konti ako na baka sabihin nyo naman. Kung sa loob ng rancho, eh di walang buwasan now.
Wala, wala naman sa S
Ay dito naman nasa parda na, eh may buwasan.
Wala naman sa S K.
Oo.
Nagsisil nga sa S K.
Hila nyo mga baka. Sige, bata kayo. Kung makakatatlo kayo, patatatlo kuya.
Op, op.
Malalapat niyo.
Takbil.
Sapul na sapul sa likod, ah. <laughs>
Oo. Masakit, masakit yun.
Tingnan nyo.
Sapul na sapul sa likod. Ang haba ng sungay. <laughs>
Silyo ba oh?
Kung tatlo na tayo, makakaminis mo. Lalo, may bawas pag tatlo, pag lalo pagka parami na parami ang kinukuha, ay...
Ha?
Kaya dumating ayaw. Para medyo sumubo. Kutsilyo ba?
Wala sa bulog.
Sa pulay.
Kahit mga medyo mahina katawan baka. Ay, tingnan ang balat ng mga baka. Pinyo tayo, ano kuya?
Magandang gawin ito.
Ah, ay talagang kuha.
Kaya kung sa manok hindi magpa hindi magtitigil ang palaw.
Talaga ko lang papatay sa inyo. Kayo minayam sabi niyo kaya.
Magaling ang dugaw sa manok.
One, at tatlo ano tayo?
Timba.
O sige, pag tatlo ka, partida singkwenta.
singkwenta partida. Pag tatlo.
Kuminas na kuminas sa paa daw, eh, makakamenos pa ako kayo. Makakapa.
Huli ba kayo? Anay! Wala na, puputay na daw. Wala sa lapay tao, wala sa lapay.
Siya, kayo ha, maghanap kayo ng gantong klase ha. Kaya sabi ko sa'yo, ito yung Subilaw, hindi mas batay. Kung kilala niyo sa Calatagan sa Subilaw, eh kilalang rancho yaw. Sa buong Pilipinas, kilala-kilala Subilaw. Oo, kaya sabi ko sa inyo, eh, are, ilalapat ko sa inyo.
fifty thousand bawat isa. Bakang subal.
Oo, tayo ito, bukan niyo. Gutom na gutom lang ako baka. Ang mga bakit eh, hindi mahila po, kaya ako sabi ko sa inyo. Nandiyan na, kita na, lalayo pa. Nagkana tayo.
Marami pa ang mga buyers na nandun sa gitna. Ayan. Tanong natin.
Patong na ako, sa anin na po, patong.
Kaya magkano presyo ng baka mo?
Mahigit na konti sixty.
Make it sixty. sixty thousand ang presyo ng baka. Ayan, bawat isa. Makapal na ang baka niya. sixty thousand mahigit. Ito maganda din baka nito. Mahaba ang katawan. Ayan. Dalawa ang kanyang hawak. Malahi din, oh. Mataba, malalaki ang mga pata. Tingnan niyo. Yan, may mga pata niya malalaki ang kanyang hulihan, yung pinakatabugi niya. Mataba. Magkano pa kabili niyan, sir? Magkano?
seventy-eight ho. Ah, seventy, fifty-eight.
Haba, no? Magkano? seventy-three? Haba, no? seventy-three thousand.
Ang lalaki ito. seventy-three thousand nabili na. Kaya maganda baka.
Oo. Magkano kaya raw?
Ito kanina tanungin natin. Magandang baka niya, oh. Yung naiwanan natin eh. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Walang anim na po.
Walang sixty thousand. Patong sa fifty-five thousand. Eh, maganda. Patong sa fifty-five thousand. Ay, sir! Good morning. Nakabili na kayo?
Oo, nakabili pa. Isa pa.
Eh, isa pa? Ilan ba ang bibili nyo?
Pag hindi dalawa, tatlo.
Ah, tatlong bibilhin. Eh, si sir, tatlo daw bibilhin. Isa pa lang nabili. Oh, may mura ito. Oh. Patong sa isang daan dalawa. Oh, patong sa one hundred thousand. Magandang baka, oh. Patong sa one hundred thousand, baka ni sir. Dalawa na. Ayan. Tara, nabili na. O, ayan. Dalawang malalaki. Magkano tayo? Malam, baka masipa ka. Malalaking baka. Tanungin natin magkano.
Dos, tulungan na, tulungan na.
Ay. Magkano sir pagkabili niyo? Lalaki. Ito, tatlo ang kanilang nabili, oh. Malalaki, matataba. So, ito, sobrang lalaki ng mga nabili. Tatlong malalaking baka, are. Puting-puti pa. Ayan natin si sir kung magkano pagkabili nitong baka ang malalaki. Oh.
Ba't tayo kami sa pinaya?
<laughs> Magkano sir pagkabili ng tatlo? seventy-seven ang isa, partida. Malalaki, oh. seventy-seven. Ito, halos pareho ang lalaki nila. Puro malalaking nabili. Grabe. Ayan, oops, baka mauntog ka. Nauntog na nga. Baka masipa ka, Toy. So, ito guys, puro malalaki ang kanilang nabili. Ayan, ito ay inaalagaan pa nila mga two to, two to four months. Tapos, after two to four months, ay kanila ibinebenta uli. Ang Kapital nito ay seventy-seven bawat isa. Ito yung pinatala-, pinalalaki nila, pinatataba, pinalulubo ang katawan, tapos binibenta uli. Hanggang sa magkakalaga ng isang daan libo bawat isa. Ayan. Tapos sobrang laki oh, sungkol na yung ulo niya oh. Tingnan nyo naman oh. Siniksik na yung mga malalaking baka sa isang truck. So dito guys, sa kabilang truck, ito din kalalaki ang kanilang binili, malalaki din. Ayan, mas malaki ito.
Marami na kayo pakarga. Ano na, lima na.
Ito kay sir. Sir, sir, magkano po yung bilhin nyo ng malalaking baka?
Ari, kinarga lang sa akin, hindi ari sa amin.
Ah, kinarga po.
Hindi sa akin.
Ah, hindi po alam ang presyo, sir.
Hindi pa. Hindi ko nga pa nakikita yung may-ari.
Ang lalaki, no? Ay, mas malaki po ito kaysa doon, kabila. Ayan. Nasa eighty, ninety thousand ang bawat siguro isa nito. Estimate ko lang. Kasi doon sa kabila, seventy-seven ang isa eh. Ito mas malaki. Ayaw pa. Ayaw, ayaw, ayaw. Magkano pa kabila, sir? sixty-two thousand. Nabili na. Ayaw, hindi. Di, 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 eh, sinakay na sa kolong-kolong.
Bayar na sa akin, pre. Walang niya alam.
sixty-two thousand, nabili na. Ito, malaking baka. Nabili na rin siguro to.
Seven.
Magkano, sir?
sixty-seven.
sixty-seven thousand. Malaki. sixty-seven thousand nabili nila, sir.
Pero kung ako'y lo, kung ako'y lugi sa iba, hindi makakuha yan.
Ayan. Malaking baka na. sixty-seven thousand. Shout out po. Saan po ang dala ng baka niyo?
San Pablo ho.
San Pablo. San Pablo sila, sir. Ano yung sa alagaan niyo?
Alaga na ho.
Mga alagain. Ilan po nabili niyo?
Anim.
Anim. Taga San Pablo. Shout out sa taga San Pablo. Nakabili ng anim na baka. Apo, sir. Apo.
Angel.
Engel's MixBlog.
Mga taga San Pablo po.
Taga Kalaban. Ito, may tratuhan na naman dito.
Hindi, niya. Bigla, sige, kumpa.
Ayan. Ito ay bakang Calatagan. So ito, dinala dito sa gilid ang baka para mapigurahan ng mabuti.
Limang pa.
Hindi, yung ah,
Up.
Sinasabi maglalapat sa anim na baho. Yan. Iyan na.
Oh, partida fifty-seven. Ang iya naman ba?
Partida sixty-six.
Napakalayo pa.
Ay, ito nyo, sixty-eight ang aking kuwan. Bino, eh, binawas.
Kuya Kwan.
Oo.
Kaya
Ay, hindi lalapad yun sa inyo. Inyo sa karay.
Malayo ito ka sa palo ay.
Talaga?
Isang bagsak, isang tuka.
Par Partida sixty-six thousand.
Ay.
Mahal ko na kayo daw pag fifty-seven. Wala, wala problema.
Ay.
Sige.
Oo, maganda. Maging magulang.
Mamaya, magkakapila kami.
Aray, kung gusto niyo, bibigyan na ng partida lang ng fifty-five.
Alay.
Yan, tatlong itaw. Yan, partida ng fifty-five ho.
Alay.
Yan, yan.
Apat, apatin.
Oh, partida pan, partida ng fifty-five. Oh, magaganda ho yan.
Magaganda po rin, sir. Sir, magaganda po yan, sir.
Partida lang fifty-five ho yan.
Partida lang fifty-five, quality po ito.
Ninyo. fifty-five.
Makikisig po yan, makikisig.
Ang may minus pang baka Calatagan pa ho yan.
Galing ka ng tagan po yan.
Bawas pa kayo. Oo, oh, ako'y madali natin magbili.
Magaganda po ito, magaganda klase.
Oh. Sige, sige.
Yan,
Sige. Nasaan pa yung dalawa?
Magkakapilan daw muna ang buyer. Mukhang nauhaw doon sa ano, sa fifty-five. Ang isa.